Hello, good evening mga katropang maglalado. So narito na naman tayo at mag-aahon ng ating nakasalang na cassava cake dito sa ating oven. Ito yung cassava cake kanina na sabi ko na malapit na maluto. Ito yung sabi kong kumbaga sa kanin ay in-inin na lang. Konting oras na lang maluluto na. So ayan, kung mapapansin ninyo, nagbabounce siya. Ayan, nagbabounce. Pag ganyan po, ayan ay luto na. Pero para makasiguro tayo ay gagamit ulit tayo ng mahiwagang tinidor. Ito po, yung ating magic tinidor. So, paano ba natin masasabi na luto na? Pagka tinusok natin siya at wala nang dumikit na cassava cake dito sa tinidor, yan ay luto na. Tingnan natin yung mga dulo. Wala nang nakadikit. Kanina may mga nakadikit pang kaunti. So ayan, wala na, malinis. Yan po ay goods na. Palalamigin na lang at mamaya pwede na yung ihain. At ito namang mga lutuin pa na cassava cake na nakalagay sa tray ng cupcake ay hindi pa ito. Ayan, maputla pa oh. Tapos, so ganyan po oh, ang itsura. Pag ito luto na ito, tikal. Yan, luto na. Ito hindi pa. Yung gitna nyo, tingnan nyo kung mapapansin niyo mga katropa oh. Di ba nalubog siya pag tinatamaan nung ano, nadidiitan nung dulo ng ating pangsipit o ng tong. Ayan, nalubog siya. Ito, luto na yan. Brownish na siya. So yan, kaunting oras pa ito. At isasalang ko itong isa pang tray ng ano, cupcake. Itong dalawang ano, nakasalang na ito, konting oras na lang ito. Kumbaga sa ano, in-inin na lang. Itong sa gitna na dalawa ay kailangan pang maluto kasi ayan oh, kung makikita ninyo, maputla. Maputla pa, kumbaga kulay pa siya nung ano, nung halos ano lang, kaparehas lang nung kulay nung hilaw na ano, na cassava cake. Kaunting ano lang, nagdilaw-dilaw lang siya ng kaunti. So lulutuin pa natin ito. Salang natin. So ayan mga katropa, hintayin natin sa loob ng 30 minutes. At yun yung ating sinalang na liempo. Ayan oh. Ano pa siya ay brown pa. So mahaba-habang oras pa yan.
Ano pa naman, alas 9:10 pa lang. So meron pa tayong ilang oras bago mag medianoche. Abot pa ito. So isi-set natin ulit sa 30 minutes yung oras nitong ano, yung timer nitong ating oven. So ayan, 20, yan, 30 minutes. Ito po yung tanda. Ang temperature niya is 200 degrees Celsius. So yan, degrees Celsius, 200 degrees Celsius. So yun lang mga katropang Maglalado. Happy New Year sa lahat. God bless you.